We're cooking in a firewood because we have no L P G. Buhay bukid. Everyone, magluluto tayo ng tinolang isda. Naubusan kami ng gas, so dito tayo magluluto sa kahoy. Yan. Yan ang aking niluluto. Yan. Tinolang isda. Lalagyan natin ng alugbati. Ang kamatis ko galing na yan sa aking garden. Mmm. Hi everyone. Ha? Sa'yo yan. <laughs> Okay. Guys, hi everyone. Binabaha kami dinaha kami dito yan. Ang aking mga okra. Titingnan ko yung yung bunga.
So may baha kami dito, may tubig. Ayun. At ang aking okra. Ayan, may mga bunga na ang aking okra. Malaki na. Pwede na siyang pitasin pagdating ng aking bisita. Ayun. Marami ang bunga ng isang puno. Ang dami. May mahahaba na meron pang mga ano pa lang. Binaha kami dito. Yan ang aking mga okra. Ang aking kangkong ay binaha. Ang aking talong ay meron na siyang bunga. Yan! Yay! <laughs> Oh my God! Bulaklak na siya. Tomorrow. Ayan. Ayan. Meron na silang mga flowers. At ang aking mga kamatis, patuloy na namumunga. Marami pa rin akong mga kamatis everyday. Nangunguha ako ng kamatis. At saka ang aking sitaw, ayan na naman. Meron na naman bunga. Pipitasin ko na. Tomorrow ready na sila. Again. Marami siyang bunga. At ang aking mga tanim na iba, grinass cutter ni Gio. Wala na yan. <laughs> Naku po. Binabaha kami dito. May part kasi dito na mababa, kaya ayun. Yun ang aming ano, nipa hut.